Ulit, ano eh?
Baka hindi alam ni Tita Lala na ngayon birthday mo ha, baka bukas pa ipadala yon.
Ah! <laughs> Dinig na dinig, oh. <laughs>
Ta ngayon birthday ni nanay ha. <laughs>
Hindi, yung papadala raw ni Perla, kailan daw ba darating? Kasi baka mamaya di alam na birthday mo ngayon.
Puta.
Oh, nangyari? Nasubsob? Ano nangyari? Naipit?
Kala niya pwede na siya doon sa ano eh.
Saan, saan, saan?
Sa Channel 7.
Bakit?
Sinubukan pigilan yung electric fan. <laughs>
Ay, sus! Eh, walang ano yun eh, walang harang.
Hindi, ano naman.
Pinigilan yung ano.
Wala. Nagulat lang.
Hindi naman na ano. Oh, wag mo lapit na ka. Walang harang yun eh. Sira na kasi.
Ngayon pa nag-warning eh.
<laughs> Malay ka bang walang harang?
Naipasok na yung daliri.
Hindi ko maalam eh. Yun oh, doon oh, dinutdot yung ventilador.
Ha? Upo ka?
Ngayon pa sinabi.
Hindi ko naman alam eh. Ngayon ko lang nakita eh.
Now you know, Migmig.